Ligo na dyan dyan. Dumapa ka dyan, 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 oh. Para kunyari
Ang linaw.
dapa, para mabasa yung mukha mo. Ikaw, Lia, dapa ka rin.
Fire down! Fire down!
I-send ko po to sa GC. Si Lia. Lakas ng tubig, putik.
Tapos na?
Opo. Gusto niya.
Follow us on the river.
<laughs>
Follow us on the river.
Kakaiba, no? <laughs> Nakatipid ka na, uncle.
Ibang content yun.
<laughs>
Hello guys! Naliligo na kami sa ilog! <laughs>
Oh. Ay, ay.
Dati nasa na yung
<laughs> May sumabit sa paa ko eh.
Dati pa yun ako.
Si Lia may hawak na bato ang lalaki.
Akin to. Hello guys!
Papa, oh.
Si Papa guys, oh. Yung natambay na blue damit. Ay, putik. Ay, dami stone. Lahat.
Uy, nilalamig na yan ah. Hindi, nilalamig na.
Ay!
Parang nga ako
Wala dyan!
<laughs> Oo nga eh.
Si Lia ha. Nandito pala, meron ka pang
Huwag mong bato, Kuya Lia.
Ante, sama sa'yo. Ante, sama sa'yo.
Meanwhile.
Hello guys! Last na araw na lang namin sa Pangasinan. Nandito na po kami. Ayun na. Ayun po guys. Oh. Yan guys. Garden. Ma! Ma, ilaw ka naman po sa video ko. Hello.
Hello.
Akisha! Last na araw na lang namin. Nay! Nanay! Nanay!
Say hi to the vlog.
Nagbablog ako. Hello ka naman, nanay.
Bakit?
Hello.
Hello ka daw, Nay.
Hello ka. Hello, Papa.
Nagbablog daw siya.
Hello, Papa.
Wag na.
Oh, guys.
Bye, guys.
Bye, guys. Bukas na lang. Bukas na lang. Gabi na kasi. Bye-bye.
A few moments later.
Eh.
Ay, ito, dito. Malayo pa yun, ah. Yung yun nandun yan. Ay, ganun.
Ang laki ng bukiran ni nanay.
Dito, dito. Saka yung kay
Hulo. Hindi ba tumatumba?
Saan ba yung tatapon dito? Ilog, inang masarap
Ayun na sila.
Ayun yung mangga na tinatambay namin.
Ah, Andrea!
Sige, ante.
Sama mo na rin yung ano, kaya kaya mo yan.
Loy.
Dito lupa ni Papa.
Hmm?
May lupa pa si Papa dito. Yung pinagsasakahan. Ito, tapos na natin na ano.
Ay, Lumin, pahingi rin ako nito, ha.
<laughs> Sasabihin ni nanay, lahat ng nakikita mo dyan, akin yan. <laughs>
Parang sinuulo sa kanila.
Ay, ganun din si Uncle?
Pero sa totoo lang, maraming pala lupa yung sila, ano, may bundok pa nga.
Pangalawa na.
Hindi ko buhatin yung sarili ko.
Naaakad mo na lang.
Hindi, ito na mo, kinakaskas ko na lang.
Ganyan ginagawa ko kanina. May katas din yun sa'yo.
Init.
Mainit pa, nakapayong ko na.
Yung init ng ano, katawan.
<laughs> Yan, mangga ni nanay yan.
Ano yung bunga niyan? Ano, aabutin ko na lang.
Ang laki ng palaya ng nanay mo. Ilang hektarya to? Ano, Jay, pagod ka na? Basa nga, kanina pa nga ako nababasa eh.
Ano yung pang paano ng lupa?
Ang pataba.
Oo.
Ang tae ng baka.
Oo. Ah. Ayan. Hindi nga ganyan dati nung huling-huling uwi namin eh. May tambayan talaga dyan. Hindi siya putik. May tambayan siya.
Naggawa si nanay.
Hindi kami.
Wala yung halaman niya. Ay, gabi.
Naglagay kami ng duyan dyan dati. Tas dyan kami tumambay. Sarap ng ano eh, mangga eh.
Oo, sarap ng hangin. Ang taba ng mangga.
Masarap tumambay dito.
Ang laki ng lupa ni nanay, Roy. Magpatayo ka ng 10 bahay dito. Ng paupahan mo.
Tara.
Ay, Roy, si ante.
Hawakan mo nga. Silong mo yan. Hawakan ko ito. Sige.
Huwag mo idikit sa katawan mo, ang baho.
Uy, madulas ka dito. Putik.
Naku, madulas pa naman itong tsinelas ko. Okay.
Oh, sa ugat ko ito.
Daddy,
Sige.
ang hilig ko sa bundok pero takot ako. Anong masasabi mo sa pupuntahan natin?
Wala na, nakalaan ko na ito ilang beses na.
Malaki talaga to?
Sawa na nga ako dito.
Ilang hektarya ba to?
Matibag.
Dati taniman mo ng kan.
Ay, yan, yung mga, ano niya pala.
Saging. Diyan na itatapon tong basura na eh.
Sa kabila.
Sige. Kabila pa.
Ah, gugas akong kamay dyan.
Dito, pinataniman ko ni Daddy, mula dito hanggang doon.
Ay ko.
Pit ka dito, may. Ako, daos-dos ko dyan.
Hanggang doon.
Mauna si ante, baka madulas-dulas ako.
Hindi malalim.
Madaganan ko si ante. Sige ante, mauna ka kasi madulas tong tsinelas ko.
Teka muna.
Diyan kaya.
Patawa tong tsinelas ko eh.
Tahimik yung tubig dun.
Ay!
Saan?
Kaya tayo dito sa saan? Ganun, pwede pala dito maligo eh.
Doon oh, malalim yung tubig doon oh.
Maghugas akong kamay, Roy.
Hindi malalim.
Mukhang malalim eh, tahimik.
Ang dito, ikaw ang pinataniman ko mula dito.
Sige.
Roy, pakahawak nga saglit. Maghuhugas ako ng kamay.
Naalis na. Lahat ko puro gabi.
Nung buhay pa yung asawa ko,
Aka na.
Sinamahan ko dati maggabi si nanay eh.
Hugasan mo yung ano ko yan.
Yan.
<laughs> Putang baho.
Tumuraw.
Oh, huwag mo kasi dikit.
Yung daanan mo.
Oo nga pala, no.
Dito banda oh.
Ah, pag natitibag, pero
Ako.
Yung kita pa.
ito noon, wala.
Ito.
Ganyan din.
Ayan, yan. Yung baho, grabe.
Yak. Ba't ang dami sa'yo?
Ang baho nga.
Ikaw, Roy.
Yung dikit mo eh, wala sa akin.
Dito pa. Ay, wala dito.
Wala, wala.
Yung nandun
Ang baho nga.
Baho nga. Nagugas na kami.
sa may mangga.
Ayun, tahimik din di oh.
Baho pa rin.
Hindi, mababaw yan. Yun, tignan mo lalo eh.
Hindi, kung kita mo naman yung ano eh.
Ay, baho di.
Ano ba?
Kamay ko.
Ilagay mo dyan. Dito mo itanim.
Dalhin mo doon sa Manila.
Tubo pa yan.
Yan ang kagandahan ng ano.
O, Nay, may ambag na siya sa ano, lupa mo.
Nagtanim na.
Ito ang kagandahan yung ano. Continuous ano to. Continuous.
Income.
Oo. Yan, kasi nag-aanak-anak yan.
May tanim na ako rito.
Ay! Ilog daw.
Ah! <laughs> Lumubog si ante.
Lubog eh. Pumunoy.
Ay, paano pa ako niyan, ante? Kung lumubog ka na. Nay!
Ay, di doon sa hindi nakalubog.
Doon nga sa gilid.
Sa may saging, oo.
Matiktik daw eh. Okay. Wala, mahina yung ano natin, yung
Eh.
Mauna ka, Roy, ka. Madulas ako.
ano tawag yung guide natin. Ay, pa yung lalagyan na mo. Ano?
No, kaya niya na ang isa.
Walang ahas dito, Nay. Ay, dali natin, dali natin.
Kaya lang ano, umiilag siya.
Yeah, dito na daw yan.
Ah, dito. Ah, wala na.
Paano yan, Nay? Paano pag naiipon yan dyan?
Isama mo na yung sako?
May ipon yan dyan?
Iyan naman yung nilalagyan nila. Dito na lang.
May kumukuha dyan, Nay.
Hindi ba, didi?
Paano pag dumami na dyan?
Hindi madidecompose yan.
Magiging pataba na yan.
Marami pa doon. Lagyan yung plastic.
Ay, may ilog na. Ayan ang ilog, oh.
Ayun pala yung
Hanggang dito sa ilog.
May dumadaan dito sa reta, oh.
O di maluwang yung hindi na
Traktora yun.
Ah, traktura.
natataniman.
Oo nga, ante. Hanggang ito, inyo to, nanay.
Dito maganda maligo.
Nay.
Pagsundan mo yan, yan na yung ilog.
Ilog yan.
Oo.
Dito tayo dumaan kasi sakyan.
<laughs> Ilog nga.
Iba na naman ang dadaanan, nanay.
Sa ilog na lang tayo. Ilog na.
Mahaba na yung video ko na.
Ay, mo sa katulay na. Nanay ko mong may-ari.
<laughs>
Doon sa ano.
Ay, ang lalim. Ano?
Yung anak mo din. Nagpapahanap oh.
Mapa mo. Ayun na may mga sapot. Dito sa mangga. Ah, sa ano. Dito. Dito, sa taas ayun na may sapot.
Tama na. Doon tayo.
Lagi.
Sige, dito ka duman sa gilid.
Obstacle naman.
Saka mo kukuha ng kantong? Saan ang kantong? Ito, naanod ba? Naanod na. Kasi yung gabi ko, laglag na sila. Oo. Naanod na.
Oh, naliligo yung kalabaw oh.
Doon malalim oh.
Liya oh, kalabaw. Naliligo ang kalabaw, Liya oh. Lalim oh. Mm.